Hello guys, good morning. Papatrim ako ng mga puno. Ito yung resort ni Doktor. Yan. Ang ganda ng resort, no? Yan. May swimming pool pa yan. Ganda ng resort niya, oh. Ang galing design niyo. Yan, pa ultimo bakod. Ang ganda ng design. Yan. Yan ang bahay ni Doktor. Yan. Ito, lupa ito ng anak ko. Yan. Lupa ng anak ko yan. Yan. Ah, dito na tayo! Ayan. Oh, magtritrim ng lupa yan, ng mga halaman. Ito. Anak ng kumpare ko, si Colette. Dito na tayo. Ito yung lupa ko na napapabayaan ko. Ito, ang dami na naman damo. Ito. Yan. Ito guys. Ito. Hanggang dito na lamang muna tayo guys. Sinusurvey ko lang sila. Ito yung mga puno hanggang doon. Paikot sa lupa ko, ganyan. Ah, hanggang dyan, oh. Malalaki ng puno. Ah, hanggang dito na muna tayo guys. Thank you for watching. Subscribe please.